tignan yun guys, kaya hindi pa siya ready. Ayan kasi yun dalhin siya. kaya Ayan kaya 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 de fuera que te laba voix de prêts oh. sa taas nagupti de kuen dami nilang ano dito oh daming pwedeng makain ayan oh ayun daming apple ayan daming daming apple nililiit ayan oh kitang apple 哎呀！